Ka ng seventy-one points. Kwento mo nga pare, anong ginawa mo doon nung laro yun? Meron ka bang ah, mga pre-game ritual na ginagawa ba- bago ka sumabak doon at napakaganda ng inilaro mo?
Ah,
seventy-one points. Napakahirap doon, mananakit ang kamay mo ron pare. seventy-one points ha, ha? Mananakit.
Actually, yung laban na yan, memorable din sa akin yan kasi kailangan namin manalo eh. Eh, import, Bobby Parks pa.
Oh, eh.
Kailangan namin para maka, pa, kailangan ka, importante yung game na yan sa amin. At that time, nung, nung gabi na yung piyesta sa Laguna, sinama kami ni Boss Danny.
Ah.
So, alam mo na, siyempre, doon kami piyesta. Pauwi. Ano pa ako, alam mo, kumain pa akong bulalo sa Laguna eh.
<laughs>
Pagkatapos ng laro, sabi sa akin ni Benji, jump ball pa lang, sabi sa akin, pare, amoy chiko ka. Sabi ko, galing ang piyesta, G. <laughs> Eh, talaga kailangan, kailangan manalo. Hindi ko namalayan, nakakasikwenta na pala ako ng third quarter. Ang nagsabi sa akin, si Boss Waki Trillo. Bong, fifty plus ka na. Sabi gano'n eh. Ah, ganun ba, boss? Sabi ko, sige. Kaya nung third quarter, medyo nagalit si ano kasi, si Ronnie Nathanielsz, nagalit sa player ng Shell eh.
Ah.
Baka mag-record nga ako, ganito, ganito, pinagalitan. Medyo piniphysical na ako nung third and fourth eh. Kaya medyo hirap na rin ako. Pero yun nga, um, naka seventy-one points ako. Dami nun, mahigit sampung dunk yun. Hmm.
Pa- pare, ano ba to? Itong seventy-one mo, mostly, ano, anong score mo? Ah, wa- isolate, pull up, transition, ah?
Ay, puro ano yan. Puro layup. Walang jump shot yan. Puro layup, dunk.
Oh, kita mo pare ha, ang hirap pare yung yung effort na nilalabas mo para dumang, pas makaka seventy-one points siya, 'di ba?
Puro layup. Walang... Oh.
Ganyang kalakas ang Bong, Bong Alba.
Is, dalawang ano na yan, ah? Score na ng dalawa, dalawa, tatlong laro ito, ah. No?
Oo nga.
Si Benji, singkwenta rin ang ginawa ng laban na yan. Si Benji, kasi kailangan ng singkwenta si Benji ang ginawa.
Ah, oh.
Hindi hindi naman kayo nag-usap, pasutin kita, pasutin mo ako. <laughs>
<laughs> Hindi, bumabantay sa akin.
Ah.
Sila Jay
Pero,
Eh, hindi, last line of deep, last line of defense yung Benjie Paras.
Ramirez, puro si Do.
Eto na ako, Benji.
Oo, si Do.
Tumabi ka na, tumabi ka na.
Okay.
pare, sino gwardiya mo dito?
<laughs>
Pero ko, dukot lahat.
Hindi, gwardiya mo, sino pumapasa
Si, ang binabat,
Sino point guard mo?
sa'yo?
ha?
Point guard mo?
Sinong,
Eugene.
Ang bumabantay sa akin, yun nga.
Hindi.
hindi, gwardiya mo, pumapasa siya, nag-a-assist. Sino?
Ah, Frankie Lim.
Frankie
Ah.
Ah, Frankie Lim.
Lim, okay.
Ah, oh, talaga.